Ah. Ayan na mga ka-idol. Kakananan ni idol yung huli ng isda.
Uy! Yan yung huli natin.
3, 2, 1, let's go!
Okay. Ayan, idol.
Ayun, bulig mga ka-idol.
Kaya dyan. Uy, galing ah!
Napakagaling na idol. Napasok yung bulig doon sa pabayaan natin mga idol. Oh, gurami mga ka-idol.
Lalapad yung gurami oh.
Oh, ayan po.
Hanggang tsinelas lang ang gurami dito.
Napakalapad ka idol oh. Na si idol oh.
Yun na.
Oh.
Ay, bumukal.
Kalaki.
Marami yan, idol, sa ilalim.
Laki tilapia na rin ka idol oh.
Nabuhay doon.
Tingnan nyo oh.
Ang mga bubuhay.
Oh, sila, tilapia okay.
Tilapia, idol.
Lalaki ka idol.
Grabe kapal ng isda dito. Eh.
Lalim eh. Lapad ka idol oh.
Bubusatin dito mga idol to. Nabigay yung hilig ni idol.
Si idol oh. Kumaka na. Hmm? Ang galing mga pani ka idol.
Grabe dami isda nere.
Ayun ka idol. Pagaling mag... Yun, bulig mga idol. Ano?
Pari, pari, sino.
Ligtas ka idol yung isda.
Ano natin lahat yan. Yan natin yung mga mapapakinabang isda na yan mga idol kasi wala na yan mangyayari dito mga idol. Pagka iniwan pa natin yan.
Ito.
Ibon na lang makikinabang yan.
Sayang naman mga idol.
Kaya itirain natin yan.
Eh, napakalalaki idol tilapia.
Ay, lalapad.
Ito, idol, ang... Ito, idol, sa...
Saan natin ibubuhos yan doon?
Ito, idol, sa taas, sa dulo.
Yan, yan.
Ay, dyan. Dyan na lang, idol. Idol, marami yan sa ilalim, idol.
Ano ka idol oh. Napakagaling mga pani ka idol. Ayan, kinaraan ni idol oh. Ayun oh. Ayan, ayan, ayan. Tingnan niyo mo si idol kung... Ayan, kinakana niya. Oh. Uy, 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 uy.
Uy, uy! Uy!
Nahuli mo idol. Iyan oh.
Yeah.
Tingnan niyo naman mga idol oh.
Mga idol.
Tilapia mga idol oh.
Pare, screen.
Ayan mga ka-idol, inangat ng fish pan natin mga ka-idol. Good morning, good morning mga ka-idol. Saan lang pare, ano yan?
Yan, sa batya, pare. Araw ito lang, sa basta.
Tatakboy mo na dun yan.
Oo, tatakbo na ito. Oh, dire-dire tayo ng tao. Idol!
Ayun, ay, nakita nyo naman.
Lalagay natin dyan yan, tol.
Ah, yung dala. Sa may kabila doon.
Ayun yung pinto.
Ah. Ayan na mga ka-idol. Kakanahan ni idol yung huli ng isda.
Uy! Ayun yung huli natin mga idol.
Ayan idol, tutubo dito idol. Ayan mga ka-idol.
Ito, tatanggal ito.
Ah.
Ito lang.
Tapos angat mo dol. Ayan o. Ayan mga ka-idol oh.
Uy.
Sulit mga ka-idol.
Sarado natin to. Yan, ayos ba yan, tol?
Ayan, okay yan idol.
Tapos, lalagyan natin dito. O, mamaya na.
Pre, saan ba lalagay ito pre?
Hindi na, idol. Sampa mo muna dyan sa ibabaw.
Idol, saan ba muna tayo idol?
Babaw na.
Sa gilid.
Dire-dire idol. Wala akong
Pumasok sa buslo idol yung isda.
Ha?
Pumasok.
Wow sa ano?
Oh, sobrang dami.
Papakinaban na natin yan.
Ayan mga idol, kumakapaan si idol.
Magaling yung mga bulig, hindi na kumikibo.
Grabe idol.
Putik na.
Pre, marami ako sa gilid.
Alin?
Marami. Sa gilid.
Okay. Yan.
Wala, idol.
Wala idol. Ayan, nabulig mga idol.
Marami na pala.
Makalaki.
Tara, tara. Yan naman yan.
Okay. Yan. Hinihila na po ni idol. Ang daming isda dito idol na.
Bulig. Ay, dito natin ilalagay bulig eh.
Yan idol.
<laughs> Lapad.
Yan, lapad ka idol. Oh.
<laughs>